At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, na patuloy po sa atin nagbibigay ng buhay. At yan po ay buhay natin, hindi lang sa physical, pati buhay po natin sa spiritual. Sapagkat kailangan po natin yan, sapagkat ang sabi ng Panginoong Diyos, ang tao hindi lamang nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos. So tayo pong lahat na nakikinig ngayon, tumatanggap, ay tayo po'y kumakain spiritual para lumakas yung ating pananampalataya. At of course, kaya tayo nagkakaroon ng spiritual life dahil yan ay binigay ng ating Panginoong Kristo. Nung siya'y tinanggap natin at kung yung tatanggapin, magkakaroon ka ng spiritual na buhay at ito po ay buhay na pinagpala. Kasi iyan po ay iyang kapatawaran, kaligtasan natin at buhay na walang hanggan natin sa ating Panginoon sa langit. At habang nasa lupa pa po tayo, tayo po ay kanyang pinagpapala. Tinutulungan sa kahit anumang mga bagyo at unos ng buhay. Kasi dito sa mundo talaga may mga bagyo pa, may mga <laughs> unos, di ba? May mga problema pa. Pero ang kabutihan na tayo po ay nasa Panginoon, tayo po ay kanyang tinutulungan. Hindi niya po tayo pababayaan. Kaya ang kailangan po sa atin ay araw-araw na lumalapit sa Panginoon. Nais ko pong manalangin saglit para po sa ating pag-aaralan ngayong araw na ito. Panginoon, kami po ay nagpapabasbas sa iyo habang kami po ay nanonood, nakikinig. Hayaan mo po ito'y tumimo sa aming isip at sa aming puso. Ito po ay aming mapagbulay-bulayan upang ito po, Panginoon, ay aming pong maisapamuhay. Tulungan mo kami, Banal na Espiritu, basbasan mo kami. Ito po ang aming dalangin. Sa pangalan mo, Panginoong Yesus, ang lahat ay magsabi ng Amen. Ang aking pababahagi ay nandito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 11, versikulo 28 hanggang 29. Babasahin ko muna sa Mabuting Balita Biblia. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan. O, sa mga nahihirapan po, tinatawag kayo ng Diyos. Mga nabibigatan, ayan, yung mga kabigatan po. At lubha sa inyong mga pasanin. Okay, sabi rito, nabibigat ang lubha eh, yung mga mabigat na mabigat ng kalagayan. So tinatawag ka ng Panginoon at ang sabi niya, lumapit ka. Pasanin ninyo ang aking pamatok at sundin ninyo ang aking mga itinuturo sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang loob. Matatagpuan ninyo ang kapahingahan. Ayan. And verse 30 sa Tagalog, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaang ang pasaning ibinibigay ko sa inyo. Basahin ko naman po sa New King James Version. Come to me, all you labor and are heavily laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. In verse 30, for my yoke is easy and my burden is light. Ang title po na ating pagbubulay-bulay ngayon ay pinamagatan po ni Lord na gawing magaang ang buhay. Alam niyo po, ang isa sa pagpapala ng Diyos sa ating buhay, na merong relasyon sa ating Panginoong Diyos, yung mabigat na buhay natin, inaalis na ho tayo doon. Nilalagay na ho tayo sa magaang na buhay. Kaya kung ikaw kukumustahin, kumusta ka? Paano mo dinadala ang buhay mo? Paano mo dinadala ang mga problema suliranin mo? Kasi sa mundo ay hindi perpekto ang buhay. Okay? Mga pansamantala ang lahat ng mga nandito sa buhay na ito. Maging sa mga gamit natin, naluluma, di ba? Mga bahay natin pinaganda, pinaayos, ginastusan. Minsan, pag nagkaroon ng mga natural disaster, nasisira. Nakikita na natin yan, hindi lang sa bansa natin, maging sa mga iba't ibang mga bansa. Ano pa? Biglang mayroong mga scammer, <laughs> may mga nambubudol, no? Minsan talagang yung buhay na ating nasa na okay, nakala natin okay na, eh minsan ay nagkakaroon ng aberya. Kasi nga nasa lupa pa lang tayo. So pag tayo nakakaranas ng ganyan, maging masakit karamdaman natin mga mahal sa buhay, pagkapanaw, no? Ang bigat. Buti na lang, ang Panginoong Kristo ay tinuruan tayong gawing magaang ang buhay. Kung hindi ka pa worse sa ganyan, paano mo dinadala ang problema mo? Pera lang? Bigat na bigat ka na ba? Eh, ano ba? Yung bang pangarap mo, yung bang pag-aaral mo, medyo nasa waiting stage ka ba? Nabibigatan ka na ba? O nagmiministeryo ka, mabigat bang kalagayan? Sabi ng Panginoong Diyos, gawing magaan. Okay? Sapagkat bakit? Ang Panginoong Kristo ay naparito dito sa lupa upang turuan tayong ang buhay dalhin ng maayos at magaang. Okay? In fact, di ba sabi sa John 16:33, sa mundo merong kapighatian, no? Sa English, tribulation, testing and trials. Sabi niya, ngunit magalak kayo sapagkat napagtagumpayan ko na. So napagtagumpayan ng Diyos ang mga kabigatan natin sa buhay. At nais ko maintindihan natin to kasi minsan ito yung lagi na-entertain natin. Minsan pag tinatanong ka, kumusta ka na? Ba't di ka nakapag-church? Ang bigat ng kalagayan ko eh. Ayan. Kumusta ka na? Ba't di ka naka-attend ng care group? Eh, may kabigatan kami sa pamilya. Okay? Paano mo dinadala yan? Ngunit, sabi ng Panginoon, bagamat nandyan yan, huwag mo nang pabigatin pa. Kasi di ba may mga taong, narinig nyo na ba to? Huwag mo nang dagdagan ng problema. Sapagkat ang problema ay hindi nasusolusyonan na isa pang problema. Ang problema, hinahanap agad ng solusyon. At ang solusyon, Walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya tayo binigyan ng pananampalataya. Okay, tate, bigat na bigat tayo sa mga kasalanan natin. Bigat na bigat tayo sa mga pagdurusa natin sa buhay na ito. No? Mula sa kinakain araw-araw, minsan kinakapos, madalas pa nga. Iba po ay hindi nakakapag-aral dahil sa hirap nga daw po ng buhay, na kagaya ko rin po noon, experience ko rin po yan. Ang bigat ng buhay. Pero nakilala ko ang Panginoon Kristo, naintindihan ko ito. Pwedeng maging magaang kahit ganong kabigat. Kasi ang mundo, masyadong extreme, di ba? Pasan ko ang daigdig. Biro mo yun. Pagdating sa salita ng Diyos, eh, hindi ganong magpaliwanag, no? Na kayang lahat gawin ng Diyos ay maniwala. Pero pagdating sa mundo, pinaniwala niya pasan niya ang daigdig. Di, ang bigat, no? Isang problema pa nga lang eh. Kaya mga kapatid, ang tanong dito, ano ang ginagawa mo sa mga problema dumarating sa buhay mo? Pinapasan mo ba yan? Ayan na. Mag-isa? O sinusuko mo yan sa Panginoon para gumaang ang buhay mo? Kaya nung ang Panginoon nagturo dito, sabi niya, lumapit kayo sa akin. Alam niyo pong kinakausap niya, yung mga nahihirapan, yung mga nabibigat ang lubha na, yung mga extreme na, yung mga hyper na. Ano pa? At may mga pasanin sa buhay. Anong pangako niya? Bibigyan na tayo ng kapahingahan. Alam niyo ho, ang taong lagi nabibigatan, hindi makapagpahinga. Minsan tulog na nga, bigat pa ng kalagayan. At nadadala pa sa panaginip. Minsan paggising, pagod na pagod pa rin. Eh, plus meron pa tayong mga katamaran bilang mga tao. Pag tinatamad, no? Ba't ang bigat ng kalagayan mo? Kasi tinatamad ako. Meron ako nararamdaman sa katawan. O, di ba? Siguro kulang sa tulog o anumang sobra naman sa pagod, kulang sa pahinga. Ngunit tandaan niyo po, ang sabi ng Panginoon, turuan niyo, tulungan niyo, at matutunan niyo na ang buhay ay pwedeng maging magaang. Kasi alam niyo po, ang buhay na wala sa Diyos, nakakapagod talaga yan. Kaya pinaliwanag ng Panginoon sa John 15 verse 5, wala kayong magagawa kung kayo hiwalay sa akin. So anong dapat natin gawin? Huwag tayong humiwalay. Lalo tayo lumapit kahit anong bigat ng dinadala natin sa buhay na ito. At tandaan nyo ha, magiging magaang kasi yan. Ay, binibigyan tayo ng lakas, ng kapangyarihan, ng pananampalataya, pagtitiwala at pagsunod sa Diyos. Makasunod lang tayo sa Diyos, okay? Na magaang ang ating mga buhay. Kahit meron po tayong pinagdadaanan, ha? Doon nga natin makikita, di ba? Yung bang kung kailan tayo mahina o nanghihina, tsaka tayo lumalakas. Kung kailan natin hindi kaya, nakakaya natin. Buhay sa atin yung I can do all things through Christ who strengthens me. Kasi bakit? Magaang natin nadadala ang mga problema sa buhay dahil nandyan ang kapangyarihan at ang lakas ng Diyos na nasa atin. Amen. Now, alam niyo po ba ibig sabihin ng weary and heavily laden? Sa iba-ibang translation, labor and heavy laden, di ba? O, alam niyo naman, trabaho ng labor, ang bigat niyan, di ba? Ano pa? Troubled and weight Weighted down, no? Nadadown na, no? At talagang natotrouble na. Ano pa? Labor and burden. No? May mga burden sa buhay, mga kabigatan. Ganon yan ipinaliwanag. Pero kahit ano pa yan, weary, labor, trouble, burden sa buhay natin, kayang pagaanin yan ng Diyos. In fact, hindi lang kaya. Tinatanggal niya ho yan eh. Makasunod lang tayo sa Panginoon. Okay? Makapaglingkod ka lang sa Panginoon. Alam niyo po ba, sinabi sa Isaiah chapter 40, verse 27 to 31, tinuro pa lang sa Old Testament, eh, paano maging magaang ang buhay. Sabi niya rito, Israel, bakit ka nagrereklamo na tila hindi pansin ni Yahweh ang kabalisahan mo? Yung mga worry, di ba? O hindi nila inaalalayan sa kapihang nararanasan. Yung bang naapi ka ba? Nabubuli ka ba? Okay? Hindi ba ninyo nalalaman, di ba ninyo naririnig na itong si Yahweh ang walang hanggang Diyos, ang siyang lumikha ng buong daigdig? Hindi siya napapagod. Sa isipan niya ay walang makakaunawa. Ang mahihina at mga napapagod ay kanyang pinapalakas sa verse 29. Sa verse 30 din, kahit na ang mga kabataan ay napapagod at nanlulupaypay. Ngunit muling lumalakas sa verse 31 at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad sila tulad ng mga agila, sila tatakbo ngunit hindi mapapagod, sila lalakad ngunit hindi manghihina. Ano po yung tatakbo? Natataranta tayo, mga emergency. Hindi tayo mapapagod dahil ang lakas ng Diyos binibigay sa atin. Magiging magaang ang pag-asikaso natin sa mga emergency life. Ano pa? Yung mga naglalakad, yung mga karaniwang buhay natin, di ba? So walang katamaran dyan. Okay? Lalo ka magiging masipag. Sapagkat bakit? Siyempre, ang gaang ng ginagawa mo sa buhay. Kaya ho ang paglilingkod, ang pagsunod sa Diyos, hindi ho mabigat. Magaang ho yan. Dahil pag yan ang ginagawa mo para sa Diyos, ang Diyos ay tumutulong sa iyo. Pero pag ikaw lang mag-isa, sabi ng Bible, di ba? <laughs> Not by might nor by power, eh, but by the Spirit of the Lord. Kaya purihin ng Diyos, binigyan tayo ng Banal Espiritu ng Panginoon para magawa natin, masunod natin ng magaang ang Panginoong Diyos, magaan sa kalooban, di ba? Magaang ang pagbibigay, magaan ang pagtulong, magaang ang pananalangin, hindi ka nag-struggle, hindi ka nahahadlangan ng anumang mga problema sa buhay. Okay? Tandaan nyo, pag sabi ng problema, hindi lang yan mga material na bagay. Minsan, problema spiritual. Yan, nangihina, nalulupaypay. Di ba? Sabi dyan. Ano pa? Problema emotional. Minsan, naapektuhan. So, kinakailangan, anumang kabigatan sa isip, sa puso, okay, sa katawan, ay kinakailangan maisuko natin sa ating Panginoong Diyos. Kaya alam nyo po ang payo sa Hebrews chapter 12, sabi rito, verse 1 to 3. Kaya nga, Kaya nga, yan. Dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, talikuran na natin ang kasalanan at ang anumang balakid, yan yung mga humadlang, na pumipigil at buong tiyaga tayong tumakbo sa paligsahang ating sinalihan. Ito po yung tinatawag na paligsahan ng buhay, the run of race to the eternal life na binigay sa atin ng Panginoon kasi meron tayong eternal home in heaven. Verse 2, itong payo, ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmumula ng at kabuuan ng ating pananampalataya. He is the first and the last of our faith. Dahil sa kagalakan naghintay sa Kanya, hindi niya kinahiyang mamatay sa krus at siya ngayon nakaupo sa kanang trono ng Diyos. Isip-isipin niyo kung gaano tiniis niyang pag-uusig sa mga makasalanan upang hindi kayo manlupaypay o panghinaan ng loob. Hindi pa humahantong sa pag-aalay ng dugo ang pakikipaglaban ninyo sa kasalanan. O, di ba? Ano sabihin nun? Hindi pa naman tayo dumadanak ng dugo sa anumang mga kabigatan ng buhay natin. Di ba? Bagamat ang iba po talagang kakakaroon ng ganong sitwasyon dahil na aksidente, nagkakasakit. Pero ikaw, na hindi pa naman ganong ka-worse, worse ka na ba mag-isip? Pasan na ba ang daigdig? Kapatid, si Jesus po ang nagpasan ng kasalanan ng daigdig. Amen. Kasama po tayo doon. Na ngayon, para maging magaang ang buhay. Amen. Ngayon, application. Paano mo i-apply ito? Nandun po yan sa Matthew 11 din, verse 28, 29, and 30. Sa verse 28, number 1, come to me. Lagi po tayo lumapit. Kaya hindi natin kailangan lumipat ng lumipat. Lapit po tayo. Every day. Yan kaya tayo lumalapit sa panalangin, lumalapit sa pagbabasa sa Biblia, lumalapit sa mga worship time natin, sa devotion natin, saan pa, sa care group natin, sa pagbabasa natin, pagbubulay-bulay ng kanyang salita. Yun yung mga paglapit po natin sa Panginoon. Pangalawa, sabi ron, learn from me. Yan. Of course, matuto po tayo. Okay? Kasi life here on earth is a life of learning. Marami pa tayong malalaman patungkol sa kapahayagan ng Diyos. Okay? Kaya nga po di tayo nagsasawa, di tayo napapagod. Sa bawat mga pagpapahayag, mga Sunday services natin, pagsisimba natin, lagi may mensahe ang Panginoon. O gulat tayo, dami natin natututunan. Okay? Kaya nga po, tayo po ay natututo. And verse 30, sabi niya, take it easy. Di ba? Take it easy. For my yoke is easy and my burden is light. Huwag masyadong bigatan, huwag masyadong maging pabigat. Okay? At huwag isipin ang mga kabigatan. Lahat po yan ay may solusyon. Ihingi ng tulong sa Panginoon. Isuko sa Panginoon. Lord, pagod na ako. Okay, ano pa? Ano pa yung mga nararamdaman mo? Di ba? Lord, bigat na bigat na ako. Huwag mong dalhin lahat. Sapagkat ang Panginoon ay tutulong sa iyo, tutulong sa ating lahat. Amen? So, nais ko pong manalangin tayong lahat. Nawa ikaw ay napagpala ng salita ng Diyos. Gawing magaang ang buhay. Panginoon, maraming maraming po salamat sapagkat mula sa iyong salita, tinutulungan at tinuturuan mo kami, Lord, na kami na nasa iyo na, mananampalataya na, tinanggap mo bilang anak mo, Lord, ay matuto kami maging magaang ang aming paglilingkod, maging magaang ang aming pagsunod sa iyo, maging magaang ang lahat ng aming magbibigay ng buhay sa iyo. Ang aming oras, ang aming panahon. Lord, salamat. Kaya po kami ay makakapaglingkod na sa iyo sa panahong ito. Kami bibigyan mo ng kapahingahan, kami bibigyan mo ng kagaanan, at kaming lahat, Lord God, ay may kalakasan galing sa iyo. Salamat po, Lord. Pagpalain mo siya na ngayon ay tumanggap nitong salita mo. Kung may sakit, pagalingin mo po. Kung nanghihina, nalulupaypay, palakasin mo po, Panginoon. Wala pong mahirap sa iyo, walang malayo sa iyo, Panginoon. Basta totoo ang puso, bukas ang puso, hinihingi ito, Lord, binibigay mo ito, Panginoon. Salamat po, Lord. Lahat kami, Panginoon, ay bibigyan mo kagaanan sa buhay sapagkat ikaw ang patnubay ng aming buhay. Pagpalain mo po ang aming bayan at ang aming mga kababayan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Maraming maraming po salamat. Bukas po uli, araw-araw na pagpapala.
Naranasan.